Ayan guys, at dyan po kami aakyat sa tuktok. Po ay merong sasabihin kay...
Ako'y may good news kay Junjun.
At ganito po ang view sa taas. Hi guys, welcome po sa aking channel. Ngayon po ay kami po ni Junjun ay paakyat sa bundok. Ayan guys. Kami po ay tatlo, kasama po namin si Tutoy, ayun yung bunso. At ayan po si Milot. Kausap po namin. Siya daw po ay merong sasabihin kay...
Hi! Ako'y may good news kay Junjun.
Wow, parang gusto ko na rin marinig yan ah.
Ano si Junjun?
<laughs>
Ano si Junjun?
Oh, andito. Ah, ano.
Congratulations, Junjun!
Ate Malot.
Dahil wala ka ng utang sa amin.
Uy!
Yeah.
Ito ay merong subscriber
<laughs> Ah.
<laughs> Thank you, thank you.
na babayaran na yung utang sa amin.
Uy, maraming pong
Wow.
Irish.
salamat. Nananay yung balahibo ko.
<laughs>
Sa tuwa.
<laughs> Sa tuwa.
Congrats, Junjun!
Thank you po, thank you. <laughs>
Naiiyak din ako sa tuwa.
Pati si mama din.
Mm.
Natutuwa rin si mama.
Oh, sinagot na pala yung ano, cellphone.
Yung cellphone ko, no.
Oh, so, thank you po Ma'am Iris sa tulong po ninyo kay Junjun. Ito po yun ay palaking tulong.
Oo.
Panimula.
Babay na muna.
Ah, sige, sige.
Babay na rin.
Uy, thank you sa magandang balita, Ate Melot. Ah, grabe, talagang nagpapasalamat ako sobra, Ma'am Iris, dahil sa tulong po na binigay niyo sa akin.
Reaction mo at <laughs>
Malaking tulong na po para sa akin yan, Ma'am Iris. At makapag-umpisa ng pagbablog.
wow. <laughs>
Maraming maraming salamat po.
Unang vlog.
Natutuwa rin po yung si papa ko at saka si mama ko dahil andito po sila nakasama ko ngayon.
Ano kumbaga, maraming salamat po sa ibinigay niyong tulong sa aking anak.
Ayan po si Tita.
Naiiyak ako sa tuwa.
<laughs>
Kahit ano lang po, malaking tulong na po talaga para sa amin yan. Thank you po, Ma'am Iris.
Thank you po.
Unang pagbablog niya pa lang.
Ay, wala.
Sa unang pagbablog niya pa lang, mayroon na pong nagbigay ng tulong sa kanya. Maraming salamat po, Mama Iris.
Sobrang na-appreciate po talaga namin yun.
Naiiyak ako talaga sa sobrang tuwa.
Si Tita po ay naiyak na daw sa sobrang tawa at may tumulong kay Junjun. Kaya nga naman, unexpected talaga na merong blessing na dumating.
Hindi ko alam kasi, siyempre first vlog niya pa lang yun.
<laughs>
Di ba?
Mm-hmm.
Hindi namin sukat akalain na magiging ganon yung unang pagbablog niya. Sana po, ano, tuloy-tuloy lang ang pagsuporta sa aking anak. Maraming maraming pong salamat sa mga Sumusuporta sa kanya at saka sa susuporta pa. Marami pong salamat.
Sana po, Ma'am Iris, marami pa po kayong matulungan na kagaya ko. Thank you rin po kay Ate Milot na nagbalita sa akin ng magandang balita.
<laughs> Ay.
<laughs> Talagang natutuwa po talaga kami.
Ayan guys, at dyan po kami aakyat sa tuktok. Dyan naman po ay may puno, kami ay sisilong. Mako. At si Tito Richie naman po ay nagpapalit po ng bubong. Siya po muna ay bumaba dahil mainit na. Mamayang hapon na daw ulit. Sobrang init naman pag nasa bubong. <laughs>
Mga alas 4 yan, pwede nang ano, trabaho. Ay, alas 3.
Ito po pala yung aming tour guide, si Tutoy. Dahil sila po ay pabalik-balik na daw po sa taas, kaya sila po yung magtuturo ng daan.
Init na.
Di ka na nag-sweater, Toy.
Balat baka to eh.
Balat baka. <laughs> Ayan po.
Ay, abangan ko ito. Mga pinaglamig ito.
Paano kasi pinaghahalo niya eh? Nagbibinig
Kaya
Oh, dito ay yung dami mangga, maginhawa po dito.
ilabas mo, ilabas mo sabi.
Ang problema lang po dito, hindi nawawalisan.
Lamig yun, oh. Sobrang lamig na hindi lang tao.
Daming ano, pamipili.
Ay, tour guide kaya tayo. Toy, toy, tour guide ka tayo, toy nga ni.
Forward niya, magdamit kayo, magdamit.
Tour guide nga ni. Tour guide tayo.
Init.
Pag nawala yung hangover mo, huwag mo na ulit tayo.
Ako po ay pinasuot ni tita ng sweater at mainit daw po. Baka pagbabae din na pantay ang kulay. Meron ng guhit-guhit. Kami galing ni Junjun nung kahapon. Yung si Junjun po ay nag-vlog. Dito yung mga bahay po talaga dito ay talagang bilang lang ho. Kakaunti lang. Dito yung may cottage oh.
Bababala ng ano, talisay.
Ha?
Kasi ano eh, pinuputol na agad nila yung ano, yung pinakadulo ng talisay para hindi na siya umangat. Yung tubo niya, paano na lang, paganyan na lang.
Panong dulo? Ay. Ah, kaya mga ganyan kaliliit lang yung mga talisay.
Oo. Oo, hindi na lumalaki.
Ah, pinuputol yung taas, pupot, parang ganun.
Oo, yung pinakataas niya. Para yung buwaghag na lang yung pagkaano niya. Yung dahon. Mas maganda kasi pag ganyan eh.
Maliit lang ano eh.
Oo.
Muna dito ay bumili ng makakain para po kami pag nasa taas ay merong makata. Magkano po dito? 10. Ayan.
Tama bilata.
Tag-isa tayo.
At ako din po ay bumili ng tubig. At baka po kami kulangin ng tubig pag kami po ay nasa taas na at mainit. Thank you po.
Ang buko yung kalungkot niya, ayoko yun.
Maasim.
Maasim.
Oo.
Pwede na yan. Kayo ah. Ako di, ano naman din, katag konti lang.
Hindi lang.
Si Junjun po dito ay nanghingi ng mangga. Yan po yung Indian Mango.
Dito na lang? Para may
Oops, okay na yan.
tatlo pa lang.
Tag-isa. <laughs>
Ito eh, sorry ko ng permit.
Guys, at kami po ay tuloy na po sa paglalakad. <laughs>
Buti dito malilim.
Ngay, malilim dito eh.
Panay puno.
Pero wala man tayo nakikitang view na maganda.
Dito. Ito eh, wala pang bungang lumboy.
Ay, duhat.
Oo, duhat.
Di pa panahon na yun eh.
Lumboy sa amin, sa mga sambal.
Lumboy duhat.
Duhat.
Dito naman po talaga ay maraming puno ng kamatsili.
Ito, ang laki oh. Century na nakamatsili.
Century. <laughs> Century tuna.
Tagal na yan. Century nga ni.
<laughs> Wala pa na century. Maliit pa yan. Wala pa century yan.
Una.
Ano ito? Parang resort or mga cottage lang?
Cottage.
Ah. Dito po ay parang merong mga nagsiswimming at mayroong mga tao sa mga cottage. Ah, dito na ang start ng ano.
Oo, dito na yung paanan ng ano.
Ayan guys, at kami po ay nandito na sa paahan ng bundok.
Yan na. Ready ka na ba?
Ito na ang umpisa ng pagbabanat ng binti talaga.
Ba naman yan?
Ito guys, yung paahan ng bundok talaga. Dito po muna kami nagdadaan sa gilid.
Patay mo, hindi.
Sunog yan ha.
Wala nang ano dito.
Dito po kasama po namin dito yung kaibigan ni Tutoy. Ito daw po pala yung bahay ng lula niya, nung kaibigan ni Tutoy.
Matagal na sila nakatira dito. Labing init.
Dito naman guys ay talagang sobrang init.
Pero
Talagang dito yung madaling unting siga mo lang dito, kakalat yung apoy. At yung mga ano talaga ay
pagdating mo naman daw sa taas ng bundok, sulit naman kasi maganda yung view.
sulit naman at maganda ang view.
Oo.
<laughs> Sulitin na natin to at bihira lang naman. Saan sila? Ayan guys, at kami po ay paakyat na dito sa aming ano, paahan ng bundok.
Mahirap po pala guys ang <laughs> akyatin dito.
Mayan pa, malilim dito eh.
Dito kami po dumaan daw at dito ay malilim. <laughs> Madaming puno. Kaso nga lang po yung daan dito talagang patirik. Dito pala guys ay merong ano, ganito alalayan para may kakapitan.
Eh ano?
Sino man naglagay nito dyan?
Sila, yung mga tao din niya sa baba.
Yung mga dyan no, sa
Ah, para sa mga umakyat talaga ni.
Oh.
Itong lubid.
Inaan.
Para nga ganun ka, madali ka umakyat.
Matagal na pa.
Ha. Buti tayo hindi nalalapok. Sobrang tagal nitong lubid. Oops, dito.
Buti na lang, andiyan ka, boss. Thank you for loving me. I love you always. Oo. Ito lang pala to.
Ganyan po kataas yung aming inaakyat. Adventure talaga. Ayan guys. Sulit na sulit.
Magkatimpa kami nito, Toy. Pong, dala ko na hilo dito.
Parang may daan naman pala dito.
Sabi ko kay Tutoy nga eh.
Mas matapik yung daan dyan niya.
Ah.
Matarik, mas maganda nga yung daan doon. Malilim na talaga dito. Hindi pa sorry. Paano boss?
Lang pala.
Wala pa sa kalahati.
Ayan guys, at dito pa lang po kami sa first floor daw. <laughs> Paanan, pagod na kami. Oh na.
<laughs> Tubig, tubig.
<laughs> Tubig.
Hindi din. Ay, maliwanag pala.
Butit pala dinagdagan ko yung tubig yan eh.
Oo.
Ah, pag hindi ko dinagdagan ay kulang yung tubig natin.
Sigurado.
Ganito po yung view sa taas, di lang po gaano makita. At may mga nakaharang na puno. Pero doon pa naman po tayo sa taas.
Pag doon naman tayo sa kabilang ano, bundok aakyat, maganda rin kasi kitang-kita yung dagat.
Nga eh, pare, alam ko na yung daan doon. Kaya tagal ko nga ni umakyat.
Tara, ready na tayo?
Ready na guys. Simulan na ulit ang paglalakad.
<laughs>
Yung ano ya?
Dapat pala talaga parang pag umakyat ka dito, pwede ka nakakumbat shoes eh.
Oh.
Mga hikingan eh.
Ayan.
Ayan na po yung view. Di pa po gaano kita lahat.
Medyo tagos na rin talaga yung init. Pero kakayanin.
Aba for the go. Oh, ang ganda.
Pero para hindi ko nakakita, nahilo ko.
At ito na po yung view sa taas. Ito lang daw po ay parang second floor pa lang.
Nangangamoy na kayo ah. Nangangamoy na kayo alak ah.
Po pala ay daanan. <laughs> Daanan daw po papuntang school.
Parang pag-uwi ay dito na mas maganda dumaan. Grabe ba? Mainit. Oh. Ganda ng tubig sa baba.
Ayun yung kabuuan ng ano. Ganda daw.
Ano, malayo pa tayo?
Malapit na yan.
Malapit-lapit na daw.
Na?
Konti na lang. Konting ano lang, konting hingal na lang.
Dito po ay meron kami nadaanan ng bahay ng subok. Ayan ho. Madami. May napapanood ako yung niluluto nila yan. <laughs> Oh. Dami. Ay, makati pa.
Ganda oh.
Ayan guys, at kami po ulit ay packet na ulit. Bukas yung bago doon? Ha? Kami guys ay dito muna nagpapahinga. Kada 100 step ay pahinga. At sobrang pagod po talaga, paakyat. Kaya dapat ay mas mahaba ang pahinga <laughs> kaysa sa lakad.
Ayun, dito tayo.
Ano pala si Tutoy? Kaya mo pa, Toy?
Ano?
Ano, kaya pa? Ha?
Ano? Pahinga ka muna?
Pahinga ka ulit dito.
Kaya nga ulit yan. Kaya mo sa ano, papalagay na
And guys, diretso ulit sa paglalakad.
O, continue na naman. Ano tayo? Ano tayo?
Ayun guys, at kami po ay nakarating na dito sa taas. Ito naman po ang pinakataas ay di pa naman po na talagang totally. Meron pa pong pinakamataas dun banda eh. Ayan po sa likuran namin. At ganito po ang view sa taas. Ito po pala ay yung buong barangay ng Kinabuksan. Ito na po lahat. Ayan po. Wow! Yan po sa likod ay bundok na. Ayan po.
Kami rin po pala ay hanggang dito na lang din. Di na po kami akit sa bandang taas at mga pagod na po yung mga kasama ko.
Grabe naman yan.
Pero mas okay na po naman na dito at tanaw naman na din po yung lahat. Okay na po. Oh, ganda.
Yun, naging pababa din yung daan.
Dito tayo bababa pa uwi.
Oh.
Kaya parang talo na lang tayo dito. Oh. Nasa baba na tayo. Woo, kami po ay doon po sa kami po ay bababa ng kaunti at doon po kami sisilong sa may puno. Doon na rin po kami kakain ng tinapay. At kami rin po ay bababa na rin. Sulit naman po talaga. Bali, yung pagbaba naman din po namin ay mabilis lang. Dahil parang pababa naman po. Woo, maganda po yung hangin dito guys. Para kang naka-aircon. Aircon na ano.
Sulit na sulit.
Woo, sarap. Parang gusto kong magtanggal ng damit. <laughs> Lamig. Woo, ginawa.
Ano? Gawin mo upuan.
Sulit yung mga init na nilakad namin. Dahil yung lakad namin dito na may maginhawa pagka kami bumaba saglit.
Sulit lahat ng paghihirap sa pagkat.
Kanina po ay nandun kami banda ay sa may taas. Ayan guys, ang view dito sa baba. Parang pwede ka na tumalon doon, no? Bahay na. <laughs> Ayan guys, at kami po ay nandito na po nagpapahinga. Dito po ay talagang maginhawa. Oh, sarap tumambay. Nakakaantok po ang hangin. Ayan po yung mga kasama ko sa likod, kumakain na din po.
Guys, pili muna tayo mangga.
Si Junjun naman po ay nagbabalat ng mangga. Madala ka sa usawan, Jun?
Wala.
Wala. Sarap.
Ayos ng bag na to, oh. Lumumis pa. <laughs> Pero mas maganda yung ay natin.
Ayan po yung mga kasama ko.
Ako sa mangga.
Oh. Kain ka na tinapay ito eh.
Oo.
Ayun o, tsaka tubig.
Tinapay.
Para may lakas ka pababa.
Tinapay lang.
Tinapay.
Lang.
Tinapay nga ni ang gusto.
Ayun, may tinapay dyan.
No.
Kuha ka ng tinapay dyan.
Hinayang ko lang yung ano, Mountain Dew na ininom natin dito sa bahay.
Lambog. Punta tayo baba, magpira na tayo dito.
Baka daw tentong. Pag uwi na. Baba ka na sabay balik.
Agila.
Abot ko pala. Abot ko ba? Hindi pala.
Mamaya na ako tatay.
Dito tayo.
Parang habang tumatagal po dito ay lumalakas po yung hangin dito sa ano, taas. Kumukulog rin po. <laughs> Baka kami po ay abutan ng ulan. Ang lakas ng hangin, sarap.
Hindi mo makita oh. Yo.
Oh, nakulog na din po. <laughs> Ayan guys, at kami po ay uwi na rin. Baka kami po ay maabutan ng ulan at kumukulog na po. Oh, mahangin. Sa kabilang bundok ganito dyan, no?
Ha?
Sa kabilang bundok ganito, hindi. Or ano, parang bagong tabas.
Yung doon?
Oo,
Malinis.
malinis at kami po ay nakababa na rin. Kunti na lang po yung aming lalakarin.
Wala na eh. Ayun na guys, may nakikita na akong mga bahay. Eto na. Kami.
Ayan guys, nandito na po kami sa baba. <laughs>
Wala yung bomba, ligo, ligo.
Pahinga ka muna Totoy.
Wah. Mali yung tour guide na kinuha namin. Mas malayo daw pala yung dinaanan namin kanina.
Ito pala yan, no?
Dito po muna kami nagpapahinga. Bumili po muna ng tubig.
Kaya nga po nakita namin po kanina. Oo.
Sila po dito nagawa po ng lamisa.
Dito po. Yan po ang may falls.
Yung kinuha po namin dito ng tour guide ay <laughs> pagod. <laughs>
Kapagod guys. Alam nila yung mga post. Pagod ba sa
Bali dito guys ay wala ng araw. Di na po mainit. <laughs> Maginawa ng lamig. Walang araw. <laughs> Parang uulan naman. Buti po di kami inabutan ng ulan sa taas. Thank you Lord at nakababa din po kami ng ligtas.